Po. Ay. Wow. Bueno. Ano?
Naman, malaki.
Ang laki na naman, matatanggal. Na naman, oh. Ay, mamaw na naman, oh.
Hello.
Wow. Yan po yan, oh. Yan pong huli ni Onyo Sanchez. Ang huli ni Boyet, oh. Tingnan niyo po, oh. Grabe.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Boyet Vista first cut. Wow. Uy, laki.
Laki.
Wow. Good morning. Good morning po. Good morning. Baka makawala pa. Sige na, tanggalin mo na.
Ganda ng tama eh.
Ay, oh, ang ganda, ganda.
Ganda ng tama.
Pero baka maputol. Baka maputol doon sa linya.
Ganda eh, no?
Ayan po, si Boyet Vista.
Hello.
Ayan po. Oh.
Unang catch.
First cut, oh, laki, oh. Laki. Laki, oh. Taba. First cuts. Good morning po. Ito po si Onyo yan. Naku, ang ingay. Grabe, ang ingay. Good morning po. Good morning, ha. Na naman, malaki na naman, malaki na naman.
Pangalawang huli.
Siya ang sinuswerte, oh.
Ayan po.
Oh. Wow. Buenas, si Boyet. Buenas, buenas. Good morning po. Binubuenas po si Boyet Vista. Wala pa pong 30 minuto dito, oh. Ang huli, meron dalawa na kagad malalaki. Guys, good morning po. Good morning. Galing po ni Boyet Vista. Swerte. Siya po ang kinakagatan ho dito. Dito po sa may Bliss fishing spot po tayo. Lumipat naman po tayo sa ibang fishing spot. Dito po tayo sa Bliss. Siya po kinakagatan. Tabi-tabi lang po kami dito. Siya lang po. Siguro natatapat po yun sa setup. Yung tamang lalim mo ng setup ng pamingwit niya. Kaya ho, siguro ganun. Sige po guys, samahan niyo po ako. Ito sa panibagong araw po, panibagong vlog. Si Boyet na naman. Wow, ang laki na naman. <laughs> Wow. Wow.
Apat.
Pang-apat, ang galing. Ang galing naman. Oh, ito po na ulit niya, oh. Lalaki, oh. Grabe.
Apat oh, galing, galing. Ganyan ho talaga pag talaga ho natapatan kayo ng swerte. Kumbaga sa ano, ayaw nyo na, gusto pa ho ng isda. Galing, kararating lang oh. Kami kanina pang alas 7, wala pa huli. Alas 9 na ho. Ito na, ito na, ito na. May kumakagat. May kumakagat na. Ayan po. Oh, laki rin. Oh. Ang laki rin, laki rin, ang laki rin po. Ay! Oh, matatanggal na. <laughs> Ay, ito po. Good morning. First cut ko po. Nabanggit ko lang na ano. Yan, yan.
Yes!
Kaya pa. Yes, yes, yes! Thank you po. Ah. Ilagay, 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 ilagay.
Yelo ah.
Ha? Oo talaga dapat. Para matagal matunaw. Uy. Sa wakas may kumagat din. Ayan na po. Sumikat na ang haring araw. Init na po. Alas 9:15. Time check. Yan po. Ang araw po. Yeah, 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 yeah.
Ito mahal, matanda ito.
Ayan na naman po. Mukhang siya na lang ang lalaman ng video natin, ha.
Swerte.
Swerte, oh.
Ano, laki oh.
Oh. Boyet na naman. <laughs>
Oh, meron dyan.
Guys talaga, oh. Swerte-swerte ho talaga. Walang magaling na angler, oh. Basta swerte ka, oh. Mukhang jajackpot kaya ngayon, ah. Siya na naman ang may huli, oh. <laughs> Ang buenas naman ng taong to. <laughs> <laughs> Buenas. Siya na siya, oh. Doon sa ini-expect namin walang isda, oh. Doon may nahuli siya, oh. <laughs> Ang kulit. <laughs> Ang kulit naman. Sa ini-expect namin na walang mahuhuli, doon pa siya nakakahuli. <laughs> Ang galing, oh. Ang buenas, oh. Ang buenas ni... Ah, paring Boyet ko na to. <laughs> Buenas. Tingnan nyo, nandun na ho siya sa kaliwa ko. Ayun, oh. Ayun, oh. <laughs> Kumakaway na. Ay, dati ho, ayaw kumaway-kaway niyan. Tony! Doon sa ni-expect namin walang isda, nakakahuli siya. Pag kami pumwesto, o pag ako pumwesto, wala. Swerte. Guys, eh, yan na naman. Laki na naman, oh. Laki na naman, oh. Tatanggal. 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 Alin mo na, angat mo na.
Tatanggal.
Matatanggal. Guys, grabe, oh. Mamaw na naman kay Boyet Vista, oh.
Tanggal na nga.
Ha? Ayun, natanggal nga. May na lang, inakyat mo sa taas. May na lang, inakyat mo kagad. Tanggal.
Tanggal nga idol, oh.
Oh,
Pagdating doon, tanggal na.
ayan po, oh. Oh, laki, oh. Mamaw! Galing! Wow! Mamaw! Mamaw! Boyet Vista! Kamamaw!
Tatanggal na nga. Pagdating doon eh, sabay pitik na isa, wala na.
Swerte naman, ang swerte nga ho nila. Ang huli ko yun pa lang, iisa. Ang oras, 11:35.
Talagang ganun po eh, no? Swerte lang ho talaga. Panis yata yung pain ko. Panis na. Swerte naman ito. Wow! Ay, plapla na naman, oh. Ay, mamaw na naman, oh. Wow, tatlo na. Tatlo na. Akit mo na yan. Ayan, dyan. Ishoot mo kagad. Yan. Ang galing po. Tatlo mamaw. Ang galing. Tatlo ng mamaw ang nahuhuli, oh. Buenas. Mabuenas ka, boy. Guys, wala. Di ko po araw ngayon. Kaya ho, siguro, pack up na ho tayo. Wala po, kahit anong gawin. Wala po. Halos tabi-tabi po kami. Talagang tayo lang po ang ano eh. Maalat. Hindi po tayo, ano, hindi po tayo swerte. Wala po tayong ano ngayon. Hindi po natin araw. Kaya po, pack up na ho ako. Kaya ho, hanggang sa muli po. Kahit maikli ho ang video na ito. Upload ko ho to. Ang huli po ni Onyo Santiago, ito po ah. O yan. O. Tignan niyo po yan, oh. Yan pong huli ni Onyo Santiago. At yung kay Boyet naman, ito po. Yung huli ni Boyet, oh. Tingnan niyo po. Grabe, oh. Lalaki. Tatlo po yan. Oh, lalaki. Wow, swerte. Araw po nila. Di po natin araw. Kaya po, ano pa ang gagawin natin? Dami pa ho tayong gagawin. Galing po. Ayan po sila, oh. Yun, oh, oh. Hanggang sa muli po, guys. Kita-kita na lang po tayo uli. Bye-bye po.